Hello mga mare, ito na naman nga ang ganap sa tindahan po namin ngayong araw. So konting update po muna tayo sa mga paninda namin ng mga school supply dito sa aming store. So kahit nga nagpasukan na talaga yung mga bata at meron pa silang mga bagong gamit, ayan, at yung iba nga is wala pang gaanong mga gamit, kailangan na kailangan talaga na meron tayong mga paninda ng mga school supply sa ating tindahan. So dapat meron tayong mga nakalaan na pondo dyan na pambili ng mga paninda natin ng mga ganito, ng mga school supply. Lalo na ngayon, iba natin talaga mga paninda ng school supply. Minsan bihira lang talaga yung merong mga naghahanap. So ako nga dito talaga sa aming tindahan, yung mga paninda ko talaga ng mga ibang school supply. So rim-rim kasi yung aking mga ibang kinukuha, lalo na yung mga folder na short at long. Tapos yung aking talagang mga uh, coupon, ayan, uh, rim talaga yung aking kinukuha para mas makamura nga tayo. Yung aking mga colored paper, yun, isang rim yung aking mga kinukuha doon. So ayan, stock ko pa po talaga yan. Tapos yung aking mga papel, bago tumaas talaga yung mga papel is meron na akong mga stocks pero naubos pa rin talaga at nagdagdag pa rin ako at naabutan nga tayo ng pagtaas ng presyo ng mga papel tulad itong mga pang grade six. So yung long pad na yan, ang bentahan ko na po dyan thirty pesos. Tapos yung grade two hanggang grade four na papel, ang bentahan ko na dyan is twenty pesos yung aking bentahan. Yung iba kasi ng mga uh, paninda ko ng mga school supply dito, lalo na yung mas makakamura talaga ako ng pag-orderan, is sa online ko talaga siya ino-order mga mare ko. Pero yung paninda namin na iba dito talaga, yung mga ibang school supply ay wala pa rin po dito sa aming tindahan. Kaya ang ginagawa ko talaga, kung meron mga bata na naghahanap ng mga paninda na yon na wala pa dito sa aming store, is kung meron naghanap ng mga limang bata or mga, mga sampung mga bata na naghanap, halimbawa nga naghanap sila ng, ayun, yung clear book, yung clear notebook, ang hinahanap nila na kulay is color white at black. Ang nabili ko lang or na-order ko is yellow, blue, red at green lang yung mga in-order ko talaga. So ang ginagawa ko pag ganyan mga mare ko, mag-order ulit ako para naman pag bumalik sila dito sa aming tindahan, meron akong maibebenta sa kanila, diba? Yung mga paninda ko naman ng mga notebook dito, dumating na din. So yung supplier ko kasi talaga ng school supply, minsan kasi is wala siyang dala. So ang dami na naghahanap, kaya nanghihinayang talaga ako sa benta ng mga hinahanap ng aking mga customer. Kaya ayan, nag-order na lang talaga ako sa Shopee. So ito din, tulad na nito, itong flex stick na to mga mare ko. Ganito na yung hinahanap na ballpen ng aking mga customer. Kaya ayan, apat na box talaga yung aking in-order.
At ayan, balik na po tayo. So yung mga gunting natin, meron din mga estudyante na naghahanap kaya ayan, napabili tayo ng mga uh, gunting na yan. Tapos ayun nga yung mga flex stick na mga ballpen. Ang daming naghahanap na na yan. Yung panda natin parang ano, parang nag-slow yung bentahan natin ng panda na ballpen kasi nga yung flex stick talaga yung hinahanap ng ating mga customer. So kumuha na rin ako ng mga ganito, yung mga popsicle stick. Lalo nga katabi, uh, katabi din namin yung uh, school ng daycare. So yung daycare lang nandyan sa baba ng barangay hall, dyan nag-school yung mga daycare. So naghahanap sila ng mga ganyan. Pero ngayon, hindi pa nila pasukan. So next week pa yung pasukan nila yung mga daycare dyan. So magiging busy na naman tayo sa mga susunod na mga araw nga kasi yung mga bata na nag-i-school dyan, syempre bibili sila ng kanilang mga merienda, diba? So ayan, balik na tayo. Ito, meron din mga naghahanap ng expandable na envelope. So kumuha ako ng iba't ibang kulay, red, yellow, blue, green. So kumuha tayo. Sana mabenta natin yan yung mga naghahanap. Pero konti lang nga yung kinuha ko, lima-limang piraso nga lang yung kinuha ko na ganyan. Pag meron ngang mga bata na naghanap ng ganyan, so meron tayong maibenta yung ating mga papel, mga notebook, tapos yung ibang mga hinahanap na school supply na wala pa dito sa aming tindahan is kailangan ko na naman i-order. Pero konti nga lang din yung aking orderin, di ba? Para pag ah, hindi gaano itong nabili, is hindi may stock din yung puhunan natin sa mga produkto na yon. At ito yung mga iba't ibang kulay na folder. So maraming hinahanap yung mga customer. Nag-order tayo ulit na ganyan. Ang bentahan ko dyan is thirteen pesos isa. Yung mga notebook natin, pang grade three, pang grade two, twenty-eight yung ating bentahan. Tapos yung may, eto, ang tawag na dito, <laughs> nakakalimutan ko na talaga. So ito yung may spring, thirty pesos yung ating bentahan. Medyo tumaas nga yung iba natin mga paninda na school supply talaga mga mare ko. Kaya ayan, at tiyaga-tiyaga lang talaga tayo. Kasi wala naman talaga tayong magagawa kasi ibang school supply talaga ngayon is napakamahal na. Ito nga yung mga kinukuha ko talaga ng mga, anong tawag dito? Coupon? <laughs> Ayan, nakakalito. Yung mga coupon talaga, short, long, tagi-isang rim yung aking kinukuha. Ito, ang bentahan ko nga dito, piso po isa, short or long, piso isa yung aking bentahan sa mga yan. So, ito yung mga ano natin, Crayola, andyan lahat. Ang bentahan natin, may tatak na yan mga mare ko. So, ito, ang bentahan natin dito is five pesos, fifteen pesos isang piraso nito. At naubos nga din yung paninda ko na anong tawag doon? Correction tape. Ayan, nag-order na naman tayo ulit. At ayan, meron din tayong mga paninda na mga ganito. Nag-order ako nito. Yung hairnet kasi meron din mga naghahanap talaga na ganyan. ten pesos yung aking bentahan dyan. So, ayan yung mga paninda natin ng mga school supply. Hindi pa naman siya gaanong kumpleto. Pero makukumpleto din natin yan. Pero konti-konti nga lang din yung aking orderin. So, ayan mga mare ko, hanggang dito na nga lang ang video na to. Maraming salamat sa panonood.